Napag-isip-isip ko mga kabukid, ano? Ano kaya tumakbo akong kapitan?
Yes!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay ariho ang aking unang-unang magiging plataforma pag ako'y naging kapitan. Lahat ho ng mga marites ng barangay ay akin hong pajujutihin sa barangay. At nang sila ho'y may sahod din at nang sila'y may pakinabang.
Oh my God!
Para gaho lahat ng dadaan sa barangay ay kanilang alam na alam. Hala, ay wag gayong tagay.
At parang duda ka.
At ang padalawa ko naman hong plataforma ay tayo'y magtatanim ng malunggay. At nang tayo'y hindi hingi ng hingi sa kapitbahay. At malunggay laang naman ang hinihingi. E bakit ga ito'y pati papaya'y sinusungkit na? Ay siguro'y kung may nakita pang manok, ay madadali din at masusungkit din pag nakahapon ang manok.
Asar ka talaga eh.
Ay digay gayon ano? Malunggay lang naman ang hinihingi. E bigay ito'y pati papaya'y biyabe.
Congratulations in advance.
At ang akin namang pangatlong plataporma, ang inyong mga aso ay inyong ipagtatali. At nang ang chapel naman ho'y hindi magtae-tae. Kainaman kayo, nahihirapan ang mga B H W ang maglinis ng chapel. At puro naman panghe ang mga ihi kalat, pati naman sa upuan ay naandown ang mga nakasingit.
Sinabi sa'yo, tumigil ka eh.
Ay bakit ga ito hindi mga ipagtatali ang aso? Ay nakakahirap naman maglinis ng chapel. Pati ang mga B H W naman ay pinahihirapan. Nakakatuwa ang mga ito, ano? At ang pang-apat ko naman plataporma ay yung pagbibidyo okay. Kaya naman itong mga ito. Hindi na nga makakanta si Kabukid, ay iniinggit palagi. Nakakasura kayo. Aba, ay minsan naman ay magdamag, nakakabulahaw. Ay naanday ning gustong gusto ko naman kumanta, hindi ako makakanta. Nakakaiyamot itong mga ito.
Gago!
Ay di si Kabukid ay hindi makakanta at hindi makabirit. Naku po, ay lalong inggit na inggit. Naku po. Ang panlima ko naman na pagbabawalan ay yung mga tambay na mga lalaki sa tindahan. Ang aking anak ay hindi makabili ng napkin. At itong mga ito'y tambay kitambay, wala namang mga ginagawa, kundi naman magchismisan.
Oh, relax ka lang.
At ayaw ko ding magpagala-gala ang mga tambay na iyan, lalo't ang mga kabataan sa gabi. Ang gusto ko'y alas diyes pa ay nakauwi na sa kanilang mga basaysay.
Tambay kitambay. Pag uwi na may bungkalan ng bungkalan para mga pusang ligaw. Lagi ng mga tambay, tapos mga gutuman naman pag uuwi.
What?
Paano masabi?
At pag di kayo nakinig kay Kabukid pag naging kapitan, kayong mga kabataan ay gagawin kong tanod para kayo lagi nakabantay, magdamag.
Malas naman, oh!
Tutal naman ang gusto nyo laging hanap ay lipon. Ay di kayo doon nalaan sa barangay hall. Doon kayo lagi maglipon, magdamag. O ay di kayo makakasahod pa kahit kayo napupuyat.
Wow naman! Wow!
Ay siya, huwag niyong kalilimutan, KabukidVlogs ang pangalan. Number one sa balota dahil atyensa.
Wow.
Nya! Peace yo!
Dalian nyo!